Pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an Eye. Eye for an Eye.
Magandang umaga, Sir Aldo.
Hi, hello. Good morning, Ma'am Rona, and sa lahat po na nakikinig ng IFM. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Ayun. Sir, for the past months, ano, nakikita po natin na talagang very active po ang inyo pong kooperatiba pagdating po talaga dito sa pagtataguyod ng sektor o ng bangus industry dito po sa ating lalawigan. At ito nga po, ang isa po sa pinaka na-update din po ako at natuwa ko itong Fish Core Project. Maaari niyo po ba kaming mapaliwanagan ukol po dito, sir?
Yes, salamat sa question, Ma'am Rona, no? So, yes, we continue to be active. SAMAPA continues to be active. Kasi gusto natin na tuloy-tuloy ang progresibong paglago ng ating industriya ng pagbabangus dito sa ating lalawigan, no? And talagang gumanda pa ang sitwasyon ng mga nagbabangus at lumaki pa ang kanilang business. So nabanggit po natin ang Fish Core Project. Well, this is an initiative of DA and BFAR in collaboration with the World Bank. And with that, they are providing assistance to the several any sector that has to do with the aquaculture here in our country. So, yun po, nagkaroon po tayo ng meeting dito sa Clark, Pampanga, and doon po nagkaroon po ng exchanges of thoughts and napag-usapan din po yung mga opportunities where we can give growth to the aquaculture sector dito sa ating bansa. May this be financial or structural, ayun po, napag-usapan po namin doon. Depende po yan sa kakulangan or oportunidad na nai-present po namin.
Ayun. And sir, this is region-wide po, ano?
Yes. Basically, ito po ay spearheaded by our regional director, Ma'am Garlan ng BFAR, and also the focal person ng Bangus Industry, the CRD Willie Cruz. So ayun, pinagsama-sama po tayo doon. And tama po kayo, region-wide ito, kasama po ng Region 1 and Region 3 and several other regions for that matter.
Oh.
Nandun po ang mga kaibigan natin from Bulacan, from Pampanga, from Ilocos, from Zambales. So may iba-ibang aquaculture sector po doon, particularly sa pagbabangus po, na ano, nag-present po sila ng kanilang kumbaga <clears throat> mga assistance po na kakailanganin nila para mas mapalakas pa ang kanilang production ng bangus.
Ayun. Sir, speaking of production, kamusta po ba ang supply at presyo na rin ano dito po or ng produktong bangus, particularly dito po sa ating probinsya?
Well, so far, we have been doing good naman, ano, far better than expected. If we can remember yung mga dumaan na mga bagyo sa atin, yung mga nasalanta ng bagyo nung panahon ng Oktubre at December, dalawang magkasunod yon na talagang nakaapekto po pagdating po sa ating fingerlings production. Yun po yung isa sa mga rason na bahagyang manipis ang ating production ng bangus, no? Pero I salute my fellow bangus producers here in Pangasinan dahil po we did our best and they answer the call for better production po dito sa ating lalawigan na maski dumaan po ang Semana Santa at mga panahon na kung kailan tumataas ang mga presyo ng iba-ibang bilihin, ang bangus nanatiling matatag pagdating sa numbers po nito, at the same time sa pricing po nito na maski po sa merkado, hindi niyo po makikitang pumalo po ng sobrang taas ang presyo natin.
Yes. Tama yan, sir, kasi madalas po kami sa mga market at talagang standard price pa rin, ano, regardless. Anyway, sir, ngayong ano, no, dahil idineklara na po ng PAGASA ang habagat season and possible in the next 2 weeks daw po ay maideklara na rin ang panahon ng tag-ulan. Does the season has something to do, sir, with the growth of the bangus for the next months po?
Well, definitely may effect ito sa ating growth ng ating mga alagang bangus, ano. Pag sa mga ganitong panahon, medyo ang ating mga fellow bangus producers sa mga certain areas po dito sa ating Pangasinan, medyo nag-iingat na po sila dahil pag dumating na po ang mga bagyo o dire-diretsong ulan, may mga areas talaga na hindi na po natin pwedeng lagyan ng mga pagpapalakihan ng bangus natin. Although kapag ka, ano naman, minimal amount or moderate amount po ang bumabagsak na ulan po sa atin, this is quite welcoming po sa ating mga alagang mga bangus dahil gumaganda po ang timpla ng ating tubig. So, imbis na sobrang alat na nagiging tamang timpla lang ito, gumaganda po ang kain ng bangus natin.
Oh, okay sir, so kapag moderate rain, okay lang po yon. Mas nakakatulong pa.
Yes po, yes po. Opo. As long as hindi po ito unang-una dire-diretso at hindi rin po ito yung sobrang mahina lang na siguro 30 minutes na ganong length, yun po yung medyo hindi po maganda po sa atin.
Ayun. Sir, with all the meetings held, ano, mga pakikipag-ugnayan niyo po sa iba't ibang ahensya. So far, ano po yung sa ngayon ay tututukan niyo pong suliranin pagdating po sa industriya ng bangus dito po sa Pangasinan and of course, sa pagtataguyod nito sa buong bansa?
Okay. Okay, thank you for that question, ma'am. Tuloy-tuloy po, dire-diretso po ang pakikipag-ugnayan po natin sa iba-ibang ahensya ng gobyerno. Nandyan po ang ating regional BFAR and also ang ating national DA. Meron po tayong mga programa na may mga opportunities po na mas mapalakas pa po ang ating market reach, no? Ang ibig po sabihin nun, magkakaroon po tayo ng mga further access sa mga iba-ibang markets, not only here in our region, not only here in our province, but all throughout Luzon, if not the whole country. And ang talagang ini-aim po natin dyan, and hopefully, mangyari is magkaroon talaga tayo ng opportunity to go outside of the country.
So apart from that, may mga areas pa po na pwede nating pagandahin pa ang ating production and ano po yung mga yon? Eh, well, yun po yung papababa po natin ang ating production cost, no? So, anong ibig sabihin nun? Yun po yung mga inputs po natin para po makapag-produce po tayo ng 1 kilo of bangus or makapagpalaki po tayo ng bangus for that matter. Andyan po ang ating feeds, nandyan po ang ating fuel, nandyan po ang ating electricity, and so on and so forth. So, the government is working hand in hand with the group and other sectors for that matter para pagtulungan na mas mapabuti pa ang atmosphere for the production of bangus.
Yes, at good news, sir, ano, na talagang suportado po ang SAMAPA ng mga ahensya ng gobyerno. Anyway, sir, inyo pong mensahe para sa mga miyembro po ng SAMAPA and to all the bangus stakeholders na sa pakikiisa, ano, ng pagtataguyod po ng bangus industry dito po sa ating probinsya.
Sa ating mga kaibigang magbabangus dyan at membro po ng SAMAPA at magtulong-tulong lang po tayo para mas mapabuti at mapaganda pa ang ating production. Kung ano man po ang mga ating mga suliranin, pag-usapan po natin at isangguni po natin. Nandito po ang grupo na tutulong sa abot ng ating makakaya at nandiyan naman po ang ating mga partners and other groups na handang sumuporta po sa atin. Nandyan po ang DA and BFAR and ayun, magtulong-tulong lang po tayo para mas mapaganda pa at mapabuti ang sektor ng pagbabangus, hindi lang dito sa ating probinsya, kundi sa buong bansa.
At mga idol, nakasama po natin ang Samahan ng Magbabangus ng Pangasinan o SAMAPA President, Mr. Christopher Aldo Sibayan. Magandang umaga, sir, at maraming salamat po.
Maraming salamat at mabuhay po kayo.